Kami ngayon. Kararating-rating lang namin. And eto, may pasalubong si Mamang. Si Mamang ang may pasalubong, hindi po kami. So, kakain po tayo. Na hinanda po nila ito talaga sa amin. Iniwanan, hindi nila kinain para daw sa amin makarating kami dito. Diba? Ang dami. Apat po ito. Yan. Come here. So, may kasama po akong magmumukbang dito.
Ayan, dito ako. Siyempre naman, part 2.
Siyempre naman, hindi pwedeng wala.
Tagal ah.
Ay, wala. Pero hindi ka kasama sa akin.
Okay lang, dito lang sa akin.
O, sige, sa'yo na lang.
Kita.
Ayan. This is for you.
Dito ka. Uy! Thanks.
And this is for me.
Mm.
Mainit. Ang grabe ang init ng ano rito.
Mukbang. <laughs> Parang summer na.
Araw. Ang init.
Ala, ang kati.
Kasi may langgam dito.
Hmm.
<laughs> May langgam. Wala.
Kakapalit ko lang, ang dungis na.
Mm.
Ganda ng konyo ah, background nyo.
Mm.
Mm. Kain po tayo.
Mm.
Atis. Itinira po ni nanay ito.
May langgam kasi to.
Isunod nyo to.
Mm.
Isunod nyo to.
Yan.
Isunod nyo to.
Mm. Harap.
Uy. Kain po tayo ulit. Atis. Yun lang. Hmm. Paus na po yung manok.
Mm.
Paus na.
<laughs>
<chuckles> Yan ba si Donkey? Oh? Yun po yung ano. Yun po yung dinala namin dito.
Ang dami po kasing puno ng atis dito. Yung iba, pinagtatanggal na po ni tatay. Ang maganda lang kasi po sa atis na to, kahit ganito po siya, may mga ganyan-ganyan. Matamis po, matamis. Mm.
Sarap. Saktong-sakto.
Sakto yung ano, no?
Hmm.
Hindi siya super hinog.
Yung nakaraan natin, hinog na hinog eh.
Hinog na hinog yung una, pero matamis.
Hmm.
Kasi hinog po sa puno. Pag hinog sa puno, masarap talaga siya. Yan. Mm. Ayan o, mayroon siyang langgam.
<chuckles>
Kaya kapag namaga ang nguso ko, alam nyo na.
Alam mo na. <chuckles> Hmm.
<laughs> Yan. Ito po talaga masarap dito kasi fresh yung mga
Hmm.
kinakain. Hindi po kami bumibili ng atis sa palengke.
Dito lang po ito.
Tapos kapag New Year naman, kailangan mong maghanda ng mga prutas. Kung ano lang po yung nasa paligid, yun lang po yung hinahanda namin. Maliban sa mansanas na binibili.
Hmm. Sarap.
Actually, meron po silang hinog na saging. Pero hindi ko na po pwedeng isama.
Susunod na po. <chuckles> Mukbang ng saging. <chuckles>
Ito, panay hinog na sila lahat eh. Hinog na. Ito, ito, ito.
Sa balat lang naman yan eh.
Oh, ay, ang ganda, di ba? Oh, ito yung na-miss ko.
Hindi kasya dyan yun.
Yan.
Magkano yan? 60?
Ito sa'yo, malaki.
Hmm?
Kay Ed, malaki.
Yan. Ayan, ang liliit po nung langgam niya, eh, oh. Pero maano.
Dito sa atis mismo yung langgam.
Oo, matapang.
Kung ang rambutan, dapat po pag bumibili ka ng rambutan daw, mayroong langgam, langgam na itim. Ito namang atis, langgam na pula, yung maliliit na pula.
Eh, nasa bibig ko.
Ayun.
So, napunta po kami dito.
Bakit nga ba kami nandito?
Kasi po,
Ngayon po kasi namin si-celebrate ang birthday ni tatay. Birthday po kasi niya noong October 14. Since may pasok, hindi kami pwedeng umuwi. Kaya, ngayon lang po, weekend, so, nag-request, naglambing na kung uuwi daw kami lahat, ganyan. So, andito po kami ngayon. Tapos, uwi din kami bukas kasi <laughs> papasok din kami ng Monday. Hindi kami pwedeng umabsent. Hindi naman dahil sa bawal, pero it's our choice na hindi a-absent. Unang-una, magpi-periodic test. Kailangan kami ng mga bata. Para sa bata. Para sa bata, hindi kami pwedeng umabsent.
Dami pang dapat ituro. Kasi ang daming walang pasok, ang daming araw na walang pasok.
Dami po kasi walang ang pasok. Ay! May bago na silang paninda. Pati yung mga product namin, dinala na rin namin dito. Para hindi sayang yung aming biyahe. Siyempre, alam nyo na, walang kapakapatid pag business. So, give the real <laughs> price.
May tubo pa rin eh.
Wala yung tricycle ni Kuya Tita, hindi makalawas tricycle. Pa-experience ka mo. Ano lang? Akin ni Kusum Risa. Awan, may gusto.
Hindi ay motor tayo, at ano, naikin lang mo.
Eh, ta, kailangan marami akong viewers.
Oh, ano, Kakainin pa ba natin to? Kaya nyo pa ba?
Wala bang ano to? Yung pag napasobra ka, walang
Ha? Ay, hindi.
Paano ka masusobrahan? Tigkakalahati lang tayo. So, ibig sabihin nito, tig-isa pa lang yung nakakain natin. Oh. Ops, biyak tayo ulit ng isa. Cheren!
Hindi, ano ba to?
Diba?
Para sa digestion ba to?
Naningil na
Atis.
Fiber.
Fiber. Mm.
Oh, sige. Ay, tama.
Tama-tama.
Tama ka na. Tama na sa'yo.
Hindi na. Kainin ko na to. Last.
Ang grabe naman ang buhok ko.
Ano nangyayari sa buhok mo? Ayan, kinulayan ko po yan.
<laughs> Nakatukwas-tikwas. Kinulayan niya po yung buhok ko. Sabi niya, ang pangkulay po niya ay, ano, brown black. Pero ang lumabas po, brown. <laughs> Para akong mistisang hilaw na hindi <laughs> Sabi ng estudyante ko, "Ma'am, may puti na po yung buhok mo." Oo nga eh. Ayoko magkapakulay kasi. Sabi nung isa, "Hindi ma'am, magandang kulay po sa inyo, brown." <laughs> Eh, brown na nga yung kulay ng buhok ko. <laughs> Ay, nako. That's the ano, Oo.
Baka colorblind kasi.
Basta.
Mm. Sarap.
Sa background, ang nanay ko at saka ang tita ko nagmamarites. <laughs> Kaya yun po yung background natin. Si nanay po yan.
Ganun ka po kasi po dito eh. No?
Naghihinaing na kanya. Masakit daw ang kanyang tuhod. Parang hindi sasakit ang tuhod niya, maghapon siya nakaupo.
Cash alarm,
Yung marites po nila, yung tungkol sa kanilang mga sakit-sakit. Ang nag-uusap po ay isang, ilang taon si nanay?
Ilang taon?
<laughs> Mang, ilang taon ka na po? Ilang taon ka na? Hmm? 71? Yun. Ninang, ikaw po? Ah? 73? Ah, ang nag-uusap po ay, ang nagmamarites po ay isang 70. <laughs> Isang 70 at isang 73. Ang maritesan po nila ay ang mga tuhod. <laughs> Ay, ang mga tuhod nila. Kumain kaya kayo ng atis?
Tawa-tawa ka, nako. Balang araw, yan na rin ang marites natin.
Hmm? Hindi.
Sarap.
Yan ang mga pag-uusapan natin.
Meron pa isa.
Ay, ayoko na. Tama Mm.
Ayaw mo na?
Para meron pa mamaya o kaya bukas.
Mukbang nga eh.
Ay, hindi ko rin alam kung ano magiging epekto nito sa akin eh. Baka sobra sa fiber or ano. Maselan pa naman ng tiyan. Yan. Parang sumusuko na yung ano ko. Cellphone ko. May notice na siya kanina. Sige, hanggang dyan na lang po sa cellphone ko. Bye! Atis po. Pampaganda ng kutis. Tama ba? <laughs> A is for atis. A, atis. <laughs> Bye!